Charlie Dizon, binati si Carlo Aquino sa kanyang kaarawan. Si Charlie Dizon ay nag-post sa social media upang ipagdiwang ang kaarawan ng kanyang asawa, si Carlo Aquino, na nagmarka ng isang espesyal na okasyon sa kanilang buhay. Ang kaarawang ito ay partikular na mahalaga dahil ito ang unang kaarawan ni Carlo mula ng kanilang kasal noong Hunyo siyam. Paano nila ginawang espesyal ang pagdiriwang na ito? Sa Instagram, ibinahagi ni Charlie Dizon ang isang taos-pusong litrato nila ni Carlo Aquino sa Sanctuary of Truth sa Thailand, isang lugar na kilala sa magaganda at mapayapang tanawin. Ang larawang ito ay naglalaman ng romantikong sandali sa pagitan ng mag-asawa, na nagpapakita ng kanilang pagmamahalan sa isang kahanga-hangang tanawin. Ano ang ibig sabihin ng pagpili nilang lokasyon na ito para sa kanilang pagdiriwang? Bukod sa magandang litrato, nag-post din si Charlie ng isang sweet na video sa Instagram Stories na nagpapakita kay Carlo na humuhubog ng kandila sa kanyang birthday cake. Ang kanyang caption ay puno ng pagmamahal: "Happiest birthday, my love, at Jose Liwanag. Nagpapasalamat ako sa Diyos araw-araw para sa iyo. Ipagpatuloy mo lang ang pagiging ikaw. Mahal na mahal kita palagi." Paano ipinapakita ng pampublikong pagpapahayag ng pagmamahal na ito ang kanilang malalim na koneksyon? Noong nakaraang buwan, ibinahagi rin ni Charlie Dizon ang mga litrato mula sa kanilang paglalakbay sa Thailand, kung saan si Carlo Aquino ang kumuhanan ng mga larawan. Ano ang ipinapakita ng mga karanasang ito tungkol sa kanilang relasyon at buhay magkasama? Ang mag-asawa, na ikinasal sa isang pribadong seremonya sa isang resort sa Silang, Cavite, ay ngayon ay ipinagdiriwang ang kanilang unang kaarawan bilang mag-asawa. Ang kanilang mga pinakabagong post at ibinahaging sandali ay nag-aalok ng isang sulyap sa kanilang buhay at kwento ng pag-ibig. Ano ang susunod para sa magkasama na ito habang patuloy nilang binubuo ang kanilang kinabukasan?